Tahimik pero puno ng hiwaga. Ang Buenavista Public Cemetery sa General Trias, Cavite ay saksi sa maraming kwento ng nakaraan. Ngunit sa dilim ng gabi, totoo nga ba ang mga nagpaparamdam? Tuklasin natin dito sa Boy Patatas.
Sabi, nakakatakot dito. So, explore natin ngayon, no? Samahan niyo ako ngayon gabi. Silipin natin kung ano nga ba meron dito sa loob ng sementeryong to sa General Trias, Cavite. Tara. Grabe. Mga ka-shekel, sobrang tahimik ah. Daming mga ano. Daming nicho, tataas. Ito na lang yung magiging pananda ko mga ka-shekels, itong pader na to. Hindi ko sa ulo itong lugar na to eh. Grabe, mga nicho nang namayapa sa atin, ano, mga namayapang mahal natin sa buhay. Grabe, nakakatakot ba? Tignan nyo naman to. Oh. Grabe. Pangalawang sementeryo ko na to ah. Oops. Ay hindi, pangatlo na pala. Kasi nga pala, nagpunta na rin kami na sa Himlayan. Hindi talaga ako tinatantanan ni Kermit oh. Kermit. Oh, matakot dito. Pasukin natin ito mga ka-shekels. Grabe, ito ulit si Kermit the Frog oh. Yun oh. Yun oh. Daming palaka. Takot. Ito yung lugar mga ka-shekels. Grabe. Takot. Grabe na yan. At ang dami niyang mga ano mga ka-shekels. Ang daming mga lapida dito sa ano. Sa sahig. Grabe, solid. Mga parang mga bata eh. Grabe, nakakatakot eh. Si Leo.
Grabe, nakakatakot dito, boy. Basta pakiramdam ba? Yun. Yung mga ka-shekels, oh. Grabe ang ano dito. Meron na namang nicho sa ano. Baba. Kiraan lang, oh. So yun, hanap tayo ng daan mga ka-shekels. Saan tayo dadaan sa kabila? Medyo masikip na dito mga ka-shekels. Hanap tayo ng ibang magiging daanan. So yun mga ka-shekels, nandito tayo sa may kabila. Ito yung kanina na masikip. Hindi madadaanan. Tayo ng ano dito. Pwede pa natin pasukin mga ka-shekels. Grabe, nakakatakot yun, oh. Solid ba? Parang may nakasunod mga ka-shekels eh. Pero nakakatakot sa pakiramdam. Parang hindi ka lang dito nag-iisa. Grabe. Talaga nakakatakot dito. Iba sa pakiramdam ba? Grabe na yan. Oops. Parang may iba akong pakiramdam mga ka-shekels ah. Parang mayroong ano eh. May pakiramdam na kakaiba. Grabe, ang sikip dito. Ang dami ng mga ano. Ang dami ng mga puntod. Nagkapatong-patong na. Uy, ano yun? Halaman lang pala. Kala ko may humawak sa akin. Grabe dito. Takot. Oh, ang lamig ng hangin mga ka-shekels. Ibang klase. Grabe. Grabe na yan. Yung mga ka-shekels, medyo dulo. Pero dito silip muna tayo. Maliit lang tong sementeryo to mga ka-shekels eh. Pero halos patong-patong na sila. Grabe, may bukas pa dun oh. Bukas na nicho. Ah, puy. Nanlalaki yung ulo ko dito. Meron pang ano dito, puntod. Patawarin niyo po ako at makikiraan lang po. Grabe, nakakatakot. Oh, bigat. Yun lang. Nakakatakot dito mga ka-shekels. Grabe. Sige, lakad pa tayo. Grabe, katakot dito. Medyo para siyang ano mga ka-shekels, yung maze. Grabe. Ay, naman ang lugar. Ay naman ang lugar. So pasok pa tayo dito mga ka-shekels. Subukan pa natin dito. Grabe, nakakatakot po eh. Yun, mga puntod.
Oh, grabe, solid. Nakakatakot. So punta tayo dito mga ka-shekels. So ito na mga ka-shekels yung pinaka gitna na nung ano, sementeryong to. Grabe, nakakatakot. Terrible. Ang dami mga bata oh. Na dito naka ano, dito nakalibing. Ito pa oh. Grabe, nakakatakot. Makikiraan lang po. Grabe. Ito po, ang dami mga nicho. Naku, may tarpaulin pa. Pasensya na po. Uy, ano yun? Oh, grabe, solid. Solid ang katatakutan dito. Ah, ito na yung dulo mga ka-shekels. Ito na ang pinakadulo. Grabe, nakakatakot dito, boy. Tingnan natin mga ka-shekels ano itong dulo. Uy. Basura lang pala. Kinabahan ako dun ah. Dami mga puntod ng sanggol dito. At ito na ang dulo mga ka-shekels. Ano na siya, yung bakanteng ano na. Bakanteng lupa. Ayan mga ka-shekels, kung nakikita ninyo. At ito na yung dulo. Mas maliit lang to talaga mga ka-shekels. Pero solid. Nakakatakot. Grabe, subukan natin dito. Pasukin natin to. Oops. Oopsie. Grabe, nakakakilabot mga ka-shekels, oh. Grabe, kilabot. Hindi nyo masyado makita dito sa ano, sa screen ng aking ano, cellphone. Pero grabe, sobrang ngatal. May puntod na naman ng bata. Ay. Ito, musileo. Grabe, nakakatakot. Oh, bigat. Patong-patong ano, malibingan. Grabe. Ito mga ka-shekels, may madadaanan pa tayo. Kikiraan lang po. Ay, grabe. Ito yung mga ka-shekels, nakakatakot yung lugar. Oh, puro apartment. Grabe. Ito yung mga ka-shekels yung lugar, oh.
Ito na yung pinakadulo niya mga ka-shekels ng sementeryong to. Solid. Tsaka tatakutan. Grabe. Ang dami mga ano, puntod na nasa sahig. Grabe, ang dilim dun no. Ito yung kanina mga ka-shekels na pinuntahan natin nung nasa kabila lang ako. Ito na pala yung pinakadulo niya. Grabe, nakakatakot. Ibang klase mga ka-shekels. Oh, bigat. Grabe. Takot. Ayun, ito na yung dulo. Alright. Dulong-dulo na. So tingin naman tayo mga ka-shekels ng ibang area, no? Oh. May something ah. Parang may nasunod. Grabe, nakakatakot. Grabe. Pa talaga pag andito ka eh. Nakakatakot. Makikiraan lang po. Ay. Itong si Leo, mga ka-shekels oh. Diretso pa tayo. So yun yung pinakadulo niya pala nitong sementeryo to. Grabe, nakakatakot. Solid. Ano ba meron dito? Oh, ay, yung kanina. Dinaanan din natin. So, palabas naman ako mga ka-shekels. Grabe, oh, nakakatakot. Wow. Grabing kilabot. Tingnan mo mga ka-shekels. Grabe. Teka, parang nawawala ako ah. Maliit yung sementeryo pero nakakaligaw. Gawa nung ano kasi yung mga nichong nagpapatong-patong. Grabe. Mga ka-shekels, ano, nakakatakot dito. Kasi ano, maliligaw ka talaga dahil kung titingnan ninyo, yung mga nicho nila, patong-patong na. Daming ano, ang dami ng mga nakahimlay dito. At ang nakakatakot dito, ang daming batang ano, namamatay. Dito sa sahig, ano, binurol. Ay, sorry, nilibing pala. Grabe. Hindi ako makapag-focus magsalita kasi parang nakakaramdam ako ng kakaiba. Parang ano, may sumusunod sa'yo. Yung banyo. May banyo. Bigat, kala ko paa. Takot.
Grabe. So yun nga, nakakatakot dito mga ka-shekels kahit maliit tong lugar na to. Kasi nga hindi biro pag ano, sementeryo talaga. Grabe, nakakatakot oh. Wow. Ibang klase. Takot. So labas naman tayo ngayon. Oh, takot. Yun, naligaw na ata ako. Nasaan na ba ako? Naligaw na ako ah. Wala. Grabe, nakakatakot dito. Ito. Saan na ba? Oh, hirap. Ito pa ata. Ah, naligaw na ako mga ka-shekels oh. Grabe, naligaw na ako. Hala, saan tayo lalabas? Oh, parang may kumakalampag ah. Teka mga ka-shekels, di ko alam saan ako lalabas eh. Ah, bubuelo lang ako. Saan ba? Ayun. Ito ba? Ito nga. Whew, ito na. Kalabas din. Parang may sumusunod, no? Tingin nyo mga ka-shekels, parang may ano eh. Hindi ko makunan ng video eh. May hindi ako mapaliwanag dito eh. Parang may sumusunod eh. Grabe. Yun, may parang sigaw ah. Kaya yun. Grabe oh. Tingnan nyo mga ka-shekels oh. Patong-patong. Grabe. Patong-patong. Nakatakot dun. Parang may something. Ito yung pinakalabas na niya. Buti nahanap ko kaagad. Kung hindi, oh, tulala na lang sa loob ng sementeryo. Pero nakakatakot dun tong kilabot na to. Grabe. Nakakilabot. Oh, bigat. Tindi ng ano dito. Meron pa ba akong hindi napapasok? Subukan natin dito mga ka-shekel sa kabila. Pasok tayo dito. Subukan natin. Palabas tayo ngayon eh. Subukan naman natin. Grabe, nakakatakot to. Oh, bigat. Oh, ito, skinita. Ipin natin ito mga ka-shekels. Takot. Ay. Grabe. Wow. Oh, bigat. Ano yun?
Boop. Wala naman tao. Matakot. Halimaw. Mga ka-shekels, iba sa pakiramdam. Parang may ano. Hindi ko mapaliwanag kung may sumusunod pa sa'yo, may nakatingin sa'yo. O baka isip ko lang yun. Maaaring ganun nga lang ang lahat dahil bago sa paningin ko to, natatakot ako. Pero hindi biro mga ka-shekels mag-explore sa sementeryo. Bigat. Ito yung ano, lalo dito sa sementeryo yung hindi ko naman alam dahil hindi naman ako taga rito. Bago sa akin to, pero nakakatakot. Grabe. Tingnan pa natin ito mga ka-shekels, baka may makita pa tayo. Oh, ang bigat. Dulo na pala to. Ay grabe, patong-patong talaga oh. Grabe. Ito parang bago lang atang kamamatay. Oh, bigat. Labas tayo ulit. Sikip ng ano dito, daanan. Grabe. Oh, sarap. <clears throat> Tingin tayo dito mga ka-shekels. Silip pa tayo ulit dito. Ano pang ano dito? Ano pang makikita natin? Grabe. Oh, nakakatakot yung picture ni tatay. Grabe, kilabot. Ito mga ka-shekels, may ano pa dito. May lugar pa dito. Puntahan na rin natin, makikiraan lang po. Makikiraan lang po. Oh, grabe. May mausoleo, may ilaw sa taas ah. Tao siguro. Yes. Grabe oh, tingnan niyo mga ka-shekels. Matakot. Oh, bigat. Tingnan natin dito mga ka-shekels sa may area to. Ay, galing na pala tayo doon kanina. Kung mapapansin nyo, merong ano dyan, yung poste ng ilaw. Galing na pala tayo. Late lang pala talaga nito mga ka-shekels. Grabe, nakakatakot. Oh, ayawan na. Halimaw. Teka lang ha. Huwag ka mataranta. Relax lang. Grabe. Katakot. Grabe oh. Grabe ang katakot dito.
Wow, bigat. Takot mga ka-shekels. Ang klase, kilabot. So yun mga ka-shekels, salamat sa pagsama nyo hanggang sa dulo ng video ito. Grabe, solid. Nakakatakot dito, boy. Nakakatakot ba klase? Kung mararamdaman nyo lang tong pakiramdam kong kilabot. Grabe, para may nakatingin sa'yo, may sumusunod sa'yo. Kung maaari nga, ang isip ko nga lang talaga yun kasi nga bago ako sa lugar na to eh. Hindi naman ako ano dito, hindi ako residente dito sa lugar na to. Pero ano't ano pa man, talagang solid ang takot dito. So salamat muli mga ka-shekel sa inyong walang sawang panonood hanggang sa dulong ng video ito, no? Huwag niyong kalimutang i-like, share, and subscribe ang aking YouTube channel. Muli, ito si Boy Patatas at isang makapanindig balahibong gabi sa inyong lahat. Ayoko na. Imaw. Grabe, ayoko na. Hanip talaga.